Kamusta mga bata? Narito na naman po si Teacher C'Line upang tulungan kayo sa inyong pag-aaral. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para notified kayo sa bago nating mga videos. Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang asignaturang Araling Panlipunan sa ikaapat na baitang. Ito ay may pamagat na Mga Kahulugan at Kahalagahan ng mga Gawaing Pansibiko. So sa ating lesson ngayon, meron tayong mga katanungan na masasagot. So dapat makinig. Una, ano ba ang ibig sabihin ng pansibiko? Saan ito nagmumula? Ang salitang sibiko ay mula sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay mamamayan. Noong unang panahon sa lipunang Pranses, tinatawag na civic ang isang mamamayang nakapagbuwis ng buhay para sa kanyang kapwa. Mga halimbawa nito ay ang ating mga bayani. Tama! Naipagpapalit ito sa salitang civil o sibilyan na isang individual na wala sa serbisyo ng pamahalaan o hindi nanunungkulan bilang sundalo subalit nakatutulong ng malaki sa kanyang bayan. Sa kasalukuyan, ginagamit ang salitang sibiko upang formal na tukuyin ang mga mamamayang bumubuo ng lipunan. Kadalasan ngang ikinakabit sa salitang ito ang mga katagang kagalingan o welfare. Tinutukoy ng civic welfare o kagalingang pansibiko ang pinakamataas na kabutihang makakamit at mararanasan ng mga mamamayan. Ang kabutihang ito ay matatamasa sapagkat nanggagaling sa kagyat na pagtugon at pagmamalasakit ng kapwa mamamayan. Ano ba ang ibig sabihin ng kamalayang pansibiko?
Tama! Ang kamalayang pansibiko ay kaisipan na ang bawat isa ay may pananagutan sa kanyang kapwa. Ito ay pagkilala na ang individual ay may kakayahang paunlarin ang lipunan na sa anumang paraang kaya niyang tugunan o gampanan. Makikita natin sa larawan na naipapakita dito ang pagbabayanihan ng mga tao sa pagbuhat ng bahay. Maaari gusto nila itong ilipat sa mas mabuti or mas nakaaayang lugar. So yan ay isang pagtutulungan na tinatawag nating bayanihan. So nakakatulong din tayo sa ating barangay clean up drive, sa paglilinis ng ating tabing dagat, tabing ilog, at saka yun sa ating mga kalsada. So ang pagkukusang loob, pagtulong ng walang inaasahang kapalit, at bayanihan ay mga susing katangiang dapat taglayin sa gawaing pansibiko. Mga halimbawa nito ay ang ating mga rescue operations sa panahon ng mga kalamidad, pagguho ng lupa at pagbaha. Meron din tayong community pantry na tumutulong sa ating mga kapos na mamamayan upang matugunan ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Pagtulong sa paaralan, kung may mga brigada eskwela, pamamahagi ng relief goods para sa ating mga mamamayan na makatulong maibsan yung mga pangangailangan nila. Meron ding mga private sector na nagpapaabot ng tulong, mga libreng konsultasyon, at mga pamamahagi ng mga relief goods. So mula sa maliit na bagay tulad ng pagtulong sa isang matanda sa pagtawid sa kalye hanggang sa malaking bagay tulad ng pagpaplano para sa pagpapatayo ng kabuhayan sa isang komunidad ay maituturing na kagalingang panlipunan na nag-uugat sa gawaing pansibiko. Makikita ang mga larawan, meron tayong volunteers sa panahon ng mga kalamidad. So nagbibigay sila ng tulong. So sa simpleng panahon ng mga sakuna na naiibuwal na yung mga kahoy, so tumutulong yung ating mga mamamayan para makatuwid ng maayos yung ating mga motorista. So meron din tayong pangkabuhayan para kay nanay sa pamamagitan ng pananahi at pagluluto at saka yung mga handicrafts. So sa pamamagitan nito ay naibebenta nila at nakakapagpundar sila ng kanilang kita.
Panahon din ng bagyo. Sa pamahagi ng
So sa tingin ninyo mga bata, ano kaya ang kahalagahan ng gawaing pansibiko sa atin? So isipin ninyo yung isang lugar na walang gawaing pansibiko. Mararanasan ba natin yung kaginhawahan? Or meron bang magpaparating sa atin ng tulong? Sa tingin nyo? Okay, iisa-isahin natin yan. Ito yung mga kahalagahan ng gawaing pansibiko. So, hindi lingid sa kaalaman, di matatawaran ang kahalagahan ng gawaing pansibiko sa isang bansa. Bakit? Ito ay isang paraan ng pagtiyak na ang mga mamamayan sa isang lipunay tunay na malaya, nagsasarili at kontento sa kanilang pamunuan. Ipinapakita ng gawaing pansibiko ang pinakamataas na lebel ng pakikipagkapwa. Dahil dito, kakikitaan ng mga tao ng pagmamalasakit sa isa't isa. Nagkukusang loob silang mapaglingkuran lalo na ang mga mahihirap at nakabababa. Makikita sa larawan ang pamamahagi ng mga relief goods at paghahatid ng mga relief goods sa mga area or mga isolated na mga areas. Kita nyo, tumatawid pa sila sa sapa, sa ilog para maipaabot yung mga relief goods. So kumikilos sila at tumutugon sa pangangailangan ng iba kahit hindi pinagsasabihan o walang kumpas ng pamahalaan. May sarili silang motibo at ito ay ang masidhing pagnanasang makapaglingkod sa kapwa kahit walang posisyon at kabayaran. So sa panahon ng pandemya, sa panahon ng kalamidad, meron tayong mga rescue operations sa panahon ng pagbaha. So iisa-isahin natin yung kahalagahan ng kagalingang pansibiko. Una, dahil tinitiyak nito na ang bawat mamamayan ay nabubuhay ng matiwasay at payapa. Pangalawa, higit na mapapadali ang serbisyo publiko kung ang bawat isa ay handa sa paglilingkod at pagtulong. Pangatlo, mas malawak ang maaabot ng mga ahensyang pampamahalaan kung magsasama-sama ang mga institusyong binubuo ng mga individual na ang motibo ay mapahusay ang kalagayan ng lahat.
So sana po ay nakatulong sa inyo ang ating video. At kung ikaw ay bago pa lang sa video, sa channel natin ito, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod nating videos. So hanggang sa muli! Maraming salamat!